Yung ating tanim dito na munggo ay nagsisimula ng uh, matuyo yung kanyang bunga. Pero ang problema dito ay may mga bahagi na sobrang damo na kasi napabayaan natin dahil sa medyo marami tayong inasikaso dito nakaraan. Ayan o. Ito yung dinamuhan natin kahapon. Pero mas malaking bahagi yung sobrang damo. Halos di mo na makita yung tanim na munggo dito. Ayan o. Kung nadadamuhan sana na maayos, ito, magaganda yung kanyang bunga. Ayan, medyo malulusog, kagaya nito. Ayan. Kaya lang, pagka sobra yung damo, kagaya yung part na ito ay halos di mo na makita yung tanim na munggo dahil mas mataas na yung mga damo. Ayan o, kagaya niyan. Wala kang makitang tanim na munggo kung sisipatin mo lang, kundi puro damo na. Dahil nga napabayaan natin. Ayan, kaya ang gagawin natin ngayon ay lilinisin natin. Tatanggalin natin yung mga damo para kahit papaano baka sakaling makarecover pa at uh, makaani tayo kahit konti dito. Makabawi man lang sa naging puhunan natin, pambili ng binhi at saka yung pag, uh, paghahanda sa lupa. So kailangan natin itong linisan para baka sakaling makabawi tayo ng konti.
So, ito pa lang yung nalilinis natin. Mga ilang oras na tayo dito pero ito pa lang yung nalilinis natin. Talaga mahirap dahil alalaki na yung damo. Ayan o. Halos sa uh, kalahati pa lang yung ating nalilinis. At uh, kung hindi naman natin ito lilinisin ay wala tayong aanihin. So kailangan natin pagtiyagaan na linisin ito para kahit papaano ay mayroon tayong mabawi kahit konti. So ito na yung nalinisan natin. Ayan o. Kaya lang talagang payat yung halaman, yung ating tanim na munggo dito dahil nga sa medyo napabayaan natin. Although may mga namunga, pero kukunti-kunti lang yung kanyang bunga kagaya nito. Ayan o, konti-konti lang. Ayan, mga, yung iba nga payat. Ayan. Pero pagtsatsagaan natin ito para makabawi tayo kahit konti, nang hindi naman masayang yung ating uh, ginastos sa pagtatanim at saka yung ating pagod. So, yan lang muna. Bukas ay babalikan natin ulit ito para ipagpatuloy na linisin.